Ari ta sa Jonas chapter 2. Part 2. Ang pag ni Jonas. Dito sa sulod sa tiyan sa isda, nag si Jonas sa ginoo nga iyang Dios. Mingon siya, sa akong kalisdanan, mitawag ako kanimo ginoo. O gitubag mo ako. Nangayo ako o tabang kanimo sa nag-ungaw ako sa kamatayon. O gitubag gidungog gidungog mo ako gitambog mo ako sa kinahiladman sa dagat gilibutan ako sa tubig o gitabunan sa mga balod nga imong gipadala gipahilayo mo ako sa imong pasinsya apa nagalaom ako nga makaduol pa ako pag-usab kanimo hmm? so niduol siya pag-usab sa ginoo dito sa imong balaan nga templo gi lapawan ako sa tubig ug daw sa malumos na gayod ako naputos sa sagbot ang akong ulo miunlod ako ngadto sa kinahiladman sa dagat daw mabilanggo ako sa kinahiladman sa yuta sa walay katapusan apan gihawas mo ako gikan sa kinahanglan og Ginoo nga akong Dios sa dihang hapit na ako mamatay nanawag ako kanimo Ginoo o gidungog mo ang akong pagampo dito sa imong templo ang mga tawo nga nagasimba sa mga diyos-diyos nagasilikway sa imong paghigugma kanila apan magmahalad ako kanimo inubanan sa awit sa pagpasalamat tumanon ko ang akong saad ikaw Ginoo ang nagaluwas unya gina manduan sa Ginoo ang isda o gisuka ni -ini. si Jonas sa bayon. Glory to God. <coughs> Gitambog nagpatambog si Jonas sa dagat. <coughs> Siguro wa niya naisip no. Ay dagko kay balod so gianod anod siya nagasakit guru siya dito so wala pa to siya malamoy sa isda no nagasakit siya gibanlod Nag siya dito si sa ilalum sa dagat yeah. siguro to nakainom -naka dito daghang dagat no so yung anak ginahandos-handos siya sa mga balod no kay gusto man siya na mamatay na lang siya, di ba? Pero ang Ginoo, tama may mga desisyon sa mga katawan nga ingon tanga magsuicide. Ano no realidad? Magsuicide. Desisyon na magsuicide apan luwason gid sila sa si Ginoo kay naapay ipabuhat ang Ginoo silang kinabuhi. Maingon sa kang Jonas sa iyang kinabuhi nga suicide so man to iyan ko ano sige tambog ko ninyo na wala na na ano sa so mo na nga giluwas siya sa Ginoo gilamoy siya sa isda so sa pag-aralan sa Sintia kining uh, isda ano uh, simpre mula mo lamoy eh, wa gining ipon magkasamad-samad pud ang lawas ni Jonas no kunay ipon so gipag aralan nga ang kining butanding wa yung po niya dako -dak dako ba ng isda so muna nga pasado ang butanding nga mao'y naglamoy sa kang Jonas sa tanang isda mura ra na nay ngipon ana no so dito siya ni repent siya dito sa ilalom sa isda maingon sa ngilit sa kamatayon kaantos siya naga di nga makaingon nga di man dili lalim nga magpakamatay no na di man ingon nga patay dayon gisakit pa no? man no lalim ang kagang balo nag handles kaniya lukot-lukot siguro to sig ang pagbasol siguro na to niya di ba atong mabasa nga di dool siya sa gino sa ikaduha kay gayon ubitigaan siya sa Ginoo yapswil to sa Ginoo itigaan siya higayon sa Dios aron makarepensya siya so dito siya narepent siya dito siya, sa isda tulog ka gabi tulog kadlaw adlaw no nagitaw si ingon ba ka dito no unsa ka dito kay himtanga siguro kay dito so gibuhi siya sa Ginoo no dito pa siya ni salamat kay sa si Ginoo niya na sa ato mga buhi nga ipreserve kita sa si Ginoo o uh, aduna ano na may mga desisyon nato nga usahay ba na mabuot-buotan na to ba pero ang Ginoo dili mo nga naay maagi na, na tong mga kasakitan pero ang Ginoo dili mo nga kuhaon na gitang nga kuan kay napa tay buluhaton para sa ang kingdom so ma maliksyon no maliksyon na naigi pa sa buhat sang Ginoo siya wala niya buhat ah manasa so di na ko ibutang ug lain ari sa akong ugalingon nga gitawag sa ba nga adunay time ug ano na higayon nga wala na ko na pasariyang pagtesting sa Ginoo sa ko ni surrender na yon ko ba kay siguro para pod malibil ang uban mo nga. Nga, so, so, nga ado na pa gi nga lain salamat kay sa Ginoo sa mga kita buhi na mga tawhana mga Ginoo mga panalangin kanila usab so mo nga aduna tayo tay programa para mapahayag na to unsa ang gugmas Ginoo unsa gyud atong kaluwasan kung sige na mga pamaagi ah, ang kita mahigong magit si Gino kaya ang Gino nahigong mabinato na o kung ka kung seryoso gina ang Gino tawag na to muna nga sa tong kinabuhi at upod seryoso hon. nga man lang malipay ang ginoo sa itong kinabuhi kalimutan na ah, pag inun pa nga kining pagkaon sa atong kalag pinalan nga ang atong kalag adon ay future ang atong kalag no nga moabot sa panahon sa so, katapusan na panahon na magkita-kita ta dito mo na ang katuyuan sa Dios na hindi tamo bulag niya dili ta mo desisyon nga mabulag tas iya ha kay aduna consequence consequence man tong naitabo sa kang Jonas minato pero gi preserve gi siya sa si Ginoo kay naagi pa buhat ng Ginoo siya so motonga to nga ni sangyaw siya dito no? ito man siya sa sugo sa Ginoo o Selamat kay si Ginoo ni Anang. Adon tay picture out ba nga kun makadisobita na agi consequence. So dapat uh, sa tong makinabuhi Adun adunay mga pagtesting Ginoo sa tuwa. Nga ato nang mapasaran. No? So ana lang pud akong ipambit nga dili ta mo bulag. Dili ta mo desisyon nga mo bulag sa pagpangalagad sa si Ginoo. kay kining gibuhat ni Jonas iya yeah, man ang decision nan mao oh, palayo siya sa Ginoo oh, Kaya kay di na man siya mubuhat wa man siya nisugot nga mohali sa didto Muna nga iya na nang hunoso niya ang kinabuhi pero ang Ginoo dili bot kay napay pabuhat ng Ginoo sa yeah. so, iya ha. sab sa sabsa tumakina Adunay ipahiwati i ang gino sa tuwa na makatumantas sa yang mga sugo so salamat kayo sa si ginon initanan maingon ani nga programa ha na daghan pa ang makaduol sa gino seryoso ta mga lagad og gino seryoso kita. Ado naman tay kapakyasan? pakyasan. Ado na tay mga desisyon o sahay. Pero ang ginugyod mo ay mupay namdum din ang tanan. Nga kita, mga langan kita sa ginoo Nga magmatinuda nun. So, ana lang pa na kong ipaambit. Dili tamo bulag sa Dios. Ato gud uh, huna na unang saunahan ang future sa tong kalag man lang ah, uh, ano na tayo hindi na maglakaw-lakaw nga hubo nga ano na sinina nga puti nga mauna ang atong karakter nga atong na pam atong naambitan nga to Gino uh, magsunod ta sa kabubotong sa Diyos so ano lang tanulis